May balik na ka ako. Yakuwag yung alaka.
Nagluluksa pa rin ang pamilya ng siyam na taong gulang na batang babae na ginahasa, binugbog at sinakal hanggang mamatay sa Guagua, Pampanga, Lunes ng gabi. Sa kuha ng C C T V, kita ang bata na papunta sa bahay ng magulang pero bago pa makarating, may kumausap na dito na isang lalaki at pumasok sa bahay at hindi na ito lumabas. Natagpuan ang bangkay ng bata sa garahe mismo ng bahay na iyon ng suspect kinabukasan. Kilalang gumagamit umano ng ilegal na droga ang suspect ayon sa P N P, pero mariing itinanggi ng suspect ang pagpatay. Humihingi ng hustisya ang pamilya. Kinukondena ng Women's Council ng Guagua ang pangyayari at umaasa sa agarang hustisya. Sa Peace and Order Council meeting naman nitong Martes, pinabigyang diin at prioridad ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang pagsugpo sa iligal na droga. Nitong Biyernes ng umaga naman, nagpaabot ng pakikiramay ang gobernador at nagpaabot din ng tulong pinansyal at pagkain. Tutulong din ang Kapitolyo sa pagtutok sa kaso at sa gastos sa pagpapalibing.
Ako po ay nautusan ng ating mahal na Governor Dennis Delta Pineda at ang ating Vice Governor uh, Lilia Nanay Baby Pineda na para uh, ipabatid ang kanilang pakikiramay sa pamilya ng uh, nasawi nating uh, walong taong gulang na bata. Nagpadala po siya ng financial uh, na tulong sa pamilya para panggastos nila at mga pagkain po. Uh, magbibigay din ang provincial government ng burial assistance para dun sa pagtulong din sa pagpapalibing sa bata.
Salamat po kay kayo. King mabuti niyo pong puso. Kang Gob po, karam pong opisyal. Amemon ta po Kenny, memyang saop. Dakal pong salamat kay kayo. Malugod ko po.
Nitong Miyerkules, ininquest na ang suspect at nahaharap sa kasong rape with homicide.